May isang natatanging character sa Baki series ang muntikan ng makapatay kay Yujiro Hanma. Etong ang character na ito ay panglima sa pinakamalakas na fighter sa buong Baki series. Even nga yung Google search nga kapag sinearch mo ito ay pangatlo nga ito. Ang aking tinutukoy nga na character ay si Musashi Miyamoto. Bigay lang tayo ng kaunting information kay Musashi Miyamoto. Kung pagbabasehan ng Baki Fandom Wiki, eto ngang si Musashi Miyamoto ay ang pinaka-strongest of his time at pinakamalakas na samurai ever. Nabuhay nga ito in the present time gamit ang ibang katawan. At si mismong Sabuko Tokugawa ang nagtawag ng kaluluwa ni Musashi Miyamoto at sumanib ito sa isang katawan. At sa video nga na ito pag-uusapan natin kung bakit muntikan ng mapatay ni Musashi Miyamoto eto ngang si Yujiro Hanma. Pero syempre bago mo ipagpatuloy ang ating video, baka hindi ka pa nakapag-subscribe sa ating channel. At huwag mo na din kalimutan pindutin ang like button. Nag-umpisa nga ang chapter na ito sa mansyon ni Tokugawa. May pinag-uusapan nga dito si Yujiro Hanma at Musashi Miyamoto tungkol sa isang ginto. Habang nag-iinom sila ng alak. Ang pagkakasabi ni Musashi Miyamoto ay pinalilibutan nga daw sila ng mga ginto. Pero ang sabi lang ni Yujiro Hanma dito na, "Wag mo sabihin sa akin na nakikita mo ang mga ginto sa paligid natin pero ako wala namang makita." Ang sabi ni Yujiro Hanma. Sa palagay ko sa chapter na ito, ang pinagmulan nga ng pinag-awayan nila ay yung tungkol sa ginto at yabang na din siguro sa kanilang mga kwento. Dahil nagkwento nga dito si Musashi Miyamoto na marami nga daw itong napatay noong kapanahunan nito. Halos umabot nga daw ito sa 60 nga daw ang mga napatay nito in single na duelo lang. At isa pa nga sa sinabi ni Musashi Miyamoto, lahat nga daw ng nadadaanan nito ay kinakatana nito na halos umabot na sa daang-daang mga tao ang napapatay nito. At sa palaging ginagawa nga daw ni Musashi Miyamoto ito, lalong nagiging sikat ang kanyang pangalan sa kanilang lugar. Lalo na daw sa capital, at umabot nga daw ang kasikatan nito mula Nara hanggang Edo. Hanggang binansagan nga daw si Musashi Miyamoto na notorious swordsman sa kanyang ginagawang pagpatay. Dahil sa kumalat na balita tungkol kay Musashi Miyamoto, madaming clan ang naging interesado sa kanya para sa kanyang serbisyo. Matanda man o bata, kapag nakikita daw siya ng mga ito talagang fans na fans daw talaga siya ng mga tao. Dahil sa sobrang famous niya, lahat daw ng gusto ni Musashi Miyamoto ay nakukuha niya ng libre. At nabanggit nga ni Musashi Miyamoto, gusto niya daw ulit maging famous in the present time na kung saan ang mga Hanma naman ang famous on that time. At nang walang saglit biglang naglabas ng imagination technique nga itong si Musashi Miyamoto at kinatana si Yujiro Hanma habang nakaupo ito. At ikinagulat naman ito ni Tokugawa na nahiwa daw ba si Ogre. Pero hindi naman nagulat si Yujiro Hanma sa ginawang imagination technique ni Musashi Miyamoto. In fact, si Musashi Miyamoto pa ang nagulat dahil hindi man lang nahiwa ito at para daw itong nakasuot ng isang makapal na armor. At sinabi nga dito ni Musashi Miyamoto na si Yujiro Hanma lang ang kauna-unahang tao ang hindi tumalab ang katana niya.
Nagalit naman dito si Yujiro Hanma. Wag mo nga akong pinaglololoko, dahil wala ka namang hawak na actual na katana, imagination technique lang yung ginawa mong hayop kang hambog ka. Ang pasigaw na sabi ni Yujiro Hanma. At sa sobrang inis ni Yujiro Hanma, sinuntok nito ang bote ng alak at tumalsik naman ito sa noo ni Musashi Miyamoto. At ikinagulat nga ito ni Tokugawa dahil nagdugo nga ang noo ni Musashi Miyamoto dito. At nagsalita ulit nga etong si Yujiro kay Tokugawa na, "Hoy matanda, ibigay mo nga yung mga katana niyang hayop na yan nang makita niya ang hinahanap niyan." At naramdaman nga ni Musashi Miyamoto ang pagdadyugo ng kanyang noo. Matapos nga nun, lumabas na nga ang dalawa para maglaban. At dito nga makikita natin na hawak na ni Musashi Miyamoto ang dalawang katana nito. At dito nga natuwa nga dito si Musashi Miyamoto dahil magagamit nga daw nito ulit ang kanyang mga katana sa tagal ng panahon at kay Yujiro Hanma pa niya ito magagamit. At nang pumorma na nga dito si Musashi Miyamoto. Pero nagulat bigla si Musashi Miyamoto dahil sa isang saglit lang mabilis naman nahawakan ni Yujiro Hanma ang katana nito. At bigla nga nitong sinampal ng napakalakas nga ang pagmumukha ni Musashi Miyamoto. At tumilapon nga ito ng malayo pero hawak pa din ni Yujiro Hanma ang katana nito kahit na nasa ere si Musashi Miyamoto. Hindi pa nga nakontento si Yujiro Hanma. Winasiwas niya nga ang katanang hawak nito habang hawak din ito ni Musashi Miyamoto. At sinubukan nga ni Musashi Miyamoto na hiwain ang kamay ni Yujiro Hanma habang hawak yung kanyang katana. Pero sa sobrang puwersa ni Musashi Miyamoto, bumaliktad na lang si Yujiro Hanma. At napabitaw na lang ito sa katana ni Musashi Miyamoto. At dito nga nilabas na din ni Musashi Miyamoto ang pangalawa nitong katana. Dahil magseseryoso na nga ito. Dahil naramdaman nga ni Yujiro Hanma na seryoso na nga si Musashi Miyamoto. Inactivate nito ang kanyang demon back. At umatake nga ng napakabilis nga itong si Musashi Miyamoto gamit ang dalawang katana, pero mabilis naman agad na ilagan ito ng Yujiro Hanma. Halos sunod-sunod ang pagwas-iwas ng mga katana ni Musashi Miyamoto kay Yujiro Hanma, may mga ilan na tumama nga kay Yujiro Hanma katulad na lang sa kanyang hita. At kinabahan nga dito si Tokugawa dahil dalawang pinakamalakas na nilalang nga daw ang naglalaban sa harapan nito. At nasa isip nga ni Tokugawa na parang mga lion na naglalaban o di kaya isang tigre at dragon, dahil ngayon lang siya nakadama ng ganitong aura. Pero patuloy pa din ang pag-atake ni Musashi kay Yujiro Hanma. Pero nakaiwas naman dito si Yujiro. At bigla nagbigay ng isang malakas na sipa sa bayag itong si Yujiro Hanma kay Musashi Miyamoto. Grabe, trademark kick talaga ng mga Hanma yung sipa sa bayag. At dito nga bulagta si Musashi Miyamoto ng bayagan ni Yujiro Hanma ang bayag ni Musashi Miyamoto.
Pero may mga ilang tama din naman si Yujiro Hanma sa leeg at pisngi nito. At sinabi nga ni Yujiro Hanma dito na medyo madami-dami nga daw ang natanggap niyang mga pag-atake ni Musashi Miyamoto. At sinabi pa nga ni Yujiro Hanma na magaling nga daw itong si Musashi at totoo nga daw yung mga kwento nito dahil siya lang ang nakasugat sa katawan ni Yujiro Hanma. At sinang-ayunan naman ito ni Musashi Miyamoto na totoo nga daw yung mga kinikwento niya at ng mga tao mula 400 years ago at gustong-gusto nga daw niya ang mga kwento tungkol sa kanya. At binigay nga ni Musashi Miyamoto ang katana nito kay Tokugawa para fair daw ang laban nila. At bigla naman umatake si Miyamoto nang walang katana kay Yujiro Hanma ng napakabilis. At nahiwa nga ang buhok ni Yujiro Hanma sa pag-atake ni Musashi Miyamoto kahit wala itong hawak ng katana. At nang aatake ulit si Musashi Miyamoto sa mismong harapan ni Yujiro Hanma, bigla naman samalag dito si Mutobi, at si Mutobi mismong ang tinamaan ng pag-atake na yon. At nagalit naman dito si Yujiro Hanma kay Mutobi at sinuntok ito ng napakalakas at sinabi, "Hayop ka Mutobi. Akala mo ba maproprotektahan mo ko ng ganyan?" At dito nga nagulat na lang si Yujiro Hanma na nakatutok na ang kamay ni Musashi Miyamoto sa mismong leeg ni Yujiro Hanma at parang pagbabanta na sa buhay ni Yujiro Hanma ang ginawa ni Musashi Miyamoto. Alam din ni Yujiro Hanma na kapag pumalag siya sa nakatutok na kamay sa leeg niya baka ikamatay niya ito. Kaya nung sinabi ni Musashi Miyamoto na tama na Sir Hanma, tumigil na din si Yujiro Hanma dito. At sinabi na lang ni Tokugawa na draw ang naging laban nilang dalawa. At nang bumangon nga si Mutobi sa pagkakatulog sa atake ni Musashi Miyamoto, sinabi niya na kung hindi daw siya pumagitna sa pag-atake ni Musashi Miyamoto at tinamaan si Yujiro Hanma, malamang katapusan na ni Yujiro Hanma dahil hindi ito makakabangon kaagad. At pagkakataon na siya napatayin ni Musashi Miyamoto kung nagkataon na ganon. At isa pa mga kaibigan, nung nakatutok na ang mga kamay ni Musashi Miyamoto sa leeg ni Yujiro Hanma, hindi na din pumalag si Yujiro Hanma, dahil alam niya na baka matuluyan siyang mapatay ni Musashi Miyamoto. Sa akin personally mga kaibigan, overpower talaga itong si Musashi Miyamoto. Kung babasahin mo ang Baki manga, wala man isa ang nakatalo dito. Kung hindi lang inalis yung kaluluwa ni Musashi Miyamoto ulit sa katawan nito, malamang si Baki Hanma ang napatay nito during laban nila. Anyways, kung nagustuhan mo ang ating review this chapter, thumbs up naman dyan mga kaibigan. See you in the next video guys, maraming salamat.